Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and silver. Kahulugan ng mga kulay, ang liwanag ng pag-asa at malinaw na isipan ay gagabay sa iyo upang makita ang tamang direksyon sa mga desisyon mo ngayong araw. Masuswerteng numero, number 3, number 11, number 27. Kahulugan ng mga numero, may mga bagong oportunidad na kakatok sa iyong pintuan, mga bagay na dati mong hiniling, ngayon ay malapit nang maging totoo. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, forest green, and white. Kahulugan ng mga kulay, kapayapaan ng isip at kasiguruhan sa mga hakbang, ang hatid ng kalikasan at kaliwanagan. Masuswerteng numero, number 25, number 14, number 30. Kahulugan ng mga numero, panahon na upang ipagpatuloy ang mga naantalang plano, nasa tamang aura ka ngayon upang umani ng tagumpay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and green. Kahulugan ng mga kulay, ang liwanag ng sigla at init ng kabaitan, ay magdadala sa iyo ng mas maraming koneksyon at pagtanggap mula sa iba. Masuswerteng numero, number 6, number 19, number 33. Kahulugan ng mga numero, ang pakikitungo mo sa iba ngayon ay magbubunga ng ginhawa at inspirasyon, kaya't huwag matakot makipag-usap at makinig. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, light pink, and blue. Kahulugan ng mga kulay, kalma at kabaitan ang susi sa pagkakaisa ng emosyon at layunin, mas magaan ang daloy ng araw mo kung hindi ka magpapadala sa inis. Masuswerteng numero, number 2, number 18, number 26. Kahulugan ng mga numero, makinig sa iyong kutob, ito ang araw kung kailan ang damdamin mo ang tama kaysa sa nais na magagawa.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and gold. Kahulugan ng mga kulay, ang apoy ng tapang at sinag ng tagumpay, ay magsasama upang itulak ka sa gitna ng pagkilos at karangalan. Masuswerteng numero, number 21, number 17, number 29. Kahulugan ng mga numero, ipakita ang lakas ng loob, may naghihintay na gantimpala sa mga kumikilos ng may dangal. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, violet and navy blue. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging mahinahon at matatag, ay magdadala sa iyo ng tamang desisyon at respeto mula sa paligid. Masuswerteng numero, number 4, number 12, number 20. Kahulugan ng mga numero, ang disiplina at detalye, ang iyong sandata ngayon, ito ang magbubukas ng pinto sa inaasam mong kaunlaran. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, lavender, and white. Kahulugan ng mga kulay, ang kalinisan ng intensyon at pagiging bukas ng damdamin, ay magbibigay ng magaan na pakikitungo sa ibang tao. Masuswerteng numero, number 37, number 21, number 25. Kahulugan ng mga numero, mahalaga ang balanse, ngayong araw ay piliin mong pakinggan muna bago magdesisyon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, maroon, and black. Kahulugan ng mga kulay, ang lalim ng emosyon at lakas ng loob ay magbibigay ng kapangyarihang makaapekto sa desisyon ng iba. Masuswerteng numero, number 8, number 15, number 24. Kahulugan ng mga numero, hindi lahat ay kailangang sabihin, mas makapangyarihan ang kilos mo ngayon kaysa salita. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, orange and green. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging masayahin at mapagpakumbaba ang magbubukas ng bagong pintuan sa pakikipagsapalaran. Masuswerteng numero, number 10, number 13, number 28. Kahulugan ng mga numero, ipagdiwang ang pagbabago, ngayong araw, ang mga hindi inaasahan ay maaaring maging biyaya.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, gray, and blue. Kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyon ng pag-iingat at sariwang pananaw ay maghahatid ng panibagong lakas sa iyong trabaho o plano. Masuswerteng numero, number 29, number 16, number 31. Kahulugan ng mga numero, magsimula muli kung kinakailangan. Ang bawat pagtatapos ay may kaakibat na panibagong simula. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and mint green. Kahulugan ng mga kulay, ang lalim ng pananaw at preskong ideya ay magdadala ng kakaibang diskarte sa problema. Masuswerteng numero, number 22, number 23, number 32. Kahulugan ng mga numero, magtiwala sa sariling galing, ikaw ang sagot sa hinahanap mong solusyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, white and light blue. Kahulugan ng mga kulay, ang banayad na emosyon at matalinong pananaw ay gagabay sa mga sensitibong sitwasyon. Masuswerteng numero, number 7, number 10, number 19. Kahulugan ng mga numero, mahalaga ang pagiging mahinahon. Makikita mo ang sagot sa pagitan ng katahimikan.